Panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito, may manitis. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng manitis. Hindi na ito nalaki. Maraming klase ang manitis. Langoy uli. Ito, bibiya. Ayun, sapol. Ito yung isang uri ng surahan na mataba, wala nitong payat. Bibiya or lipstikan kung tawagin dito. Masarap itong ihawin. May lumalangoy na. Tagpian. Yun lang, ayaw huminto. Ayaw magpapana. Hinto na. Sumuot na lang. Buti lumabas. Ayan, sapol. Oops, tuta. Ay, hamal na tuta ito. Wala ngang manok, tuta naman ang meron. Hanap uli. Ito, manitis pa. Ayan, sapol. Ang bato. Dinaplisan lang. Bato ang nasintro. Ayan, nasintro din. Itong spot na ito, dito lang ito sa parting malapit. Ito, may isa pa. Kasam muna. Ayun, gitik. Hindi na kami naglayo at may padating na bagyo. Nagpalit lang kami, makadalhin siya bagang pang-ulam. Maganda kung makadalhin siya rin ng ulaman. Ito, tapasan. Nakatalikod. Ayan, sapol. Tapasan or dungis kung tawagin dito. forty hanggang fifty ang kilo nito. Masarap na luto dito, paksiw. Kahit sa ihaw, masarap din. Oops, manitis. Ayan, yun lang. Nakadaplis pa. Ayun. Tinamaan din. Ito ang paborito kong manitis. Maraming klase ng manitis. Masarap na luto dito, paksiw. Hanap uli. Ito, manitis pa. Ayun, sapol.
Presyong kanuping din ito. Lalaki man ito ng hanggang tatlong gramo. Kailangan di na ito lalaki at napana ko na. Oops, suga. Dalawa. Marami pala yun. Nagpakita ang maraming suga. May danggit. Dito muna tayo sa danggit. Ayan, sapul. May isa pa. Kasamuna. Magalaw pa. Ayan, sapul din. Nawala na yung mga suga. Buti pang tsinagaan ko na. Masarap sanang pang-ulam yun. Ito, may mungit. Ayan, sapul. Tagal madala sa labas. Yun lang. Nakatanggal. Buti hindi lumayo. Ayun, gitik. Mungit kung tawagin dito. Mungit bahura. Lakad naman at pagod na ako maglangoy. Ito, may dalawang talagbago. Nasa pinakailalim yung isa. Ayun, sapul. Yun lang, umalis na yung isa. Kasauli. Ayan, sapul din. Butat hindi lumayo. Umatras lang. Mag-asawa siguro ito. Pero awan lang at wala tayong katibayan. Walang marriage contract. Baka magkaibigan lang. Lakad uli. Ito, alatan. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Ito ang isdang maalat ang pangalan pero matabang ang laman. Yan, isang isda, isang kilong asin, siguradong aalat na rin ang laman nito. Tikwe. Yun, sumilip sa akin. Nakita na kita. Sipatin ko maigi. Ayun, gitik. Tatago-tago ka pa. Kita man ang ulo.
Punong. Umalis. Ayun, sapul. Buti hindi naglangoy ng malayo. Punong or tanong, kung tawagin namin. Kanuping. Nakatalikod pa. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Buti na sa dati lang. Ayan. Hindi ka na makatanggal dyan. Ba, nakatanggal pa rin. Ah, patay na. Damputin ko na lang. Kanuping, manuping or bukawin kung tawagin dito. Ops, tikwe. Ayan, sapul. Kapresyo lang ito ng punong. sixty hanggang seventy ang bilihan. Lakad uli. Kanuping pa. Ayun, gitik. Walang napakitang kulambutan. Kupa pa o kaya balatan. Di bale, tiyaga-tiyagaan na lang ang isda. Makabawi lang sa puhunan. Kulambutan, kulay bato. Ayun, sapul. Hamol na yan. Ginaya yung kulay ng bato. Mahigit isang kilo na ito. Sana sunod-sunod ng kulambutan. Lakad uli. Kanuping. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayan, sapul. Hindi yata tayo pa iisahin ng balatan at kupa pa. Mahihirapang makabawi sa puhunan nito. Ito, dalawang solid. Ayan, sapul. Hoy, may talagbago. Bali tatlo pala yun. Ayan, sapul din. Kasauli. Butat hindi maalis ang solid. Maamo. Ayan, sapul din. Bali tatlo. Mag-isa lang ito ng presyo. one thirty ng kilo ngayon at pamihanin na. Palakas ng dagat. Punong. Ayun, gitik. Masarap itong dinadaing. Panlahok sa gulay. Lakad uli.
Kanuping, nasa ilalim ng corals. Ayun, sa pool. Aba, nakarami na tayong man manuping or kanuping. Kinasa ko at may napansin pa akong isda. Parting unahan. Surahan at solid. Ayan, sa pool. May ihawin na ang inakay ko. Nawala na yung solid. Buti pang inuna ko muna yung solid. Tumakas na. Di bale, mahanap na lang ako baka may solid pa. Ito, may solid pa. Ayun, gitik. Sunod-sunod na solid dito. Ops, labahita. Nakaharap pa. Delikadong madaplisan ito. Hintayin ko magbalagbag. Ayun, sa pole. Kaya lang nakatanggal. Ando na sa ilalim. Andito sa kabila. Yun lang malabo. Andito. Ayan. Nasintro din. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Nakakulambutan man yung kasama ko. Nadagdagan yung napana ko. Kailangan isda. Madalang. Pambawi lang siguro ito sa puhunan. <laughs> Di bali, bawi na lang sa susunod. At pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami at masama na ang panahon. Malakas-lakas na dito sa laot. Kaya nag-uwi na rin kami dito. Tama na isang dive. Palagay ko naman, bawi na ito sa puhunan. Ay, malakas na. Yeah. Hindi nakabuelo kagabi. Mabuti at habagat. Wala pa yung kasama namin. Bawi man sa puhunan sa isang dive kagabi. Tama lang pang puhunan yung huli. Mabuti at nakabawi pa. Tulog pa yung ba- bantay namin sa bangka. Panadating. Laki pa ng tubig. Hindi makapunta sa bangka.
Hey!